Ikaw ba ay isang bagong mayakda, o ikaw ay nagsusulat ng ilang sandali? Pagkatapos ay malamang na alam mo kung magkano ang gastos sa self-publish. Bilang isang self-publisher, madalas kang nahaharap sa malalaking gastos upang mailabas ang iyong trabaho doon. Isinasaalang-alang mo bang isalin ang iyong aklat o manuskrito sa ibang wika? Maaari itong maging isang kamangha-manghang paraan upang palawakin ang iyong abot at kumonekta sa isang internasyonal na madla. Nag-aalok kami ng abot-kayang serbisyo sa pagsasalin sa halagang 5 sentimo ang bawat salita. Bakit napakababa ng ating mga presyo? Naiintindihan namin na ang mga self-publisher ay bihirang kumita ng malaking pera mula sa kanilang trabaho. Kaya naman nag-aalok kami ng abot-kayang solusyon nang hindi nakompromiso ang kalidad. Habang ang mga propesyonal na tagasalin ay madalas na naniningil ng mataas na bayad, nagbibigay kami ng parehong mataas na kalidad na mga pagsasalin sa mas mababang halaga. Paano gumagana ang proseso ng pagsasalin? Sa sandaling matanggap namin ang iyong manuskrito, ito ay unang ipoproseso sa pamamagitan ng isang advanced na makina ng pagsasalin. Ito ay hindi karaniwang tagasalin ng Google ngunit isang propesyonal na tool na ginagamit ng mga tagasalin para sa mga gawain tulad ng pagsasalin ng mga aklat-aralin sa unibersidad. Pagkatapos ng paunang pagsasalin, maingat na sinusuri ng isang dalubwika na lubos na bihasa sa wika, kadalasang katutubong nagsasalita, ang teksto. Tinitiyak ng ekspertong ito na ang pagsasalin ay hindi lamang tumpak kundi natural at matatas din. Ang kalidad ay ang aming pangunahing prayoridad. Pagkatapos ng unang pagsusuri, ang dokumento ay sumasailalim sa pangalawang pagsusuri ng isa pang linguist na dalubhasa sa wika. Ang proseso ng pag-double-checking na ito ay ginagarantiyahan na ang pagsasalin ay nasa pinakamataas na kalidad. Bilang karagdagang mga pagsasalin, nag-aalok din kami ng mga karagdagang serbisyo. Maaari naming disenyo ang layout ng iyong manuskrito upang ito ay handa na para sa publikasyon. Bukod pa rito, maaari kang gumawa ng mga pampromosyong video, magdisenyo ng mga larawan para sa iyong aklat, o kahit na gumawa ng pabalat. Bisitahin ang aming website para sa higit pang impormasyon tungkol sa mga serbisyong ito. Kailangan mo ba ng mga serbisyo sa pag-edit? Kung gusto mong basahin ng mas maayos ang iyong Dutch na manuscript, o kung kailangan itong i-proofread para sa mga error at consistency, nag-aalok din kami ng mga serbisyong editorial. Tinitiyak namin na ang iyong teksto ay hindi lamang error-free ngunit nakakatuwang basahin. Sa buod, nag-aalok kami. Asterisk abot kaya, propesyonal na mga pagsasalin asterisk masusing pagsusuri sa kalidad ng mga bihasang linguist asterisk mga karagdagang serbisyo tulad ng layout, mga video na pampromosyon, at mga paglalarawan asterisk pag-edit at pag-proofread ng mga tekstong Dutch. Gusto mo bang matuto pa? Bisitahin ang aming website o makipag-ugnayan sa amin para sa karagdagang impormasyon.
Narito kami upang tulungan kang iangat ang iyong manuskrito sa susunod na antas at abutin ang isang pandaigdigang madla.